Happy day guys, happy Saturday. Ang video na to guys, dun sa mga willing gumawa ng mga empanada. Yung mga hindi marunong mag-design, meron naman po tayo nabibili na ano na pang ready-made na pang design dyan sa online, meron po sila dyan. So yung mga gusto po matuto ng ganitong mga pang negosyo guys, ayan po, kailangan natin siyempre timbangin yan per grams para pare-parehas po yung kanilang size ng ating dough. Yan yung sa description po, ilalagay ko sa description box yung ating pong recipe ng dough at saka yung ating filling. Yung filling ng ating empanada, no? Itong empanada na ginagawa ko dito sa video guys, ayan po ay vegetables lang. Vegetables po yan na may pasas. Wala po siyang meat, walang chicken, walang pork, walang seafoods. Vegetables lang po yan kasi yan po ang request sa atin, no? At saka yan po ay ang ating mga vegetables, yan po ay mga scrap na ginawa kong empanada. So sa video na to guys, sinishare ko lang po sa inyo yung po pwede po ninyo na pang araw-araw ninyong extra. Gusto niyo magtinda ng ganito, magnegosyo ng empanada. Meron na po ako dyan sa mga in-upload ko po before, na meron po ako dyan mga in-upload na po na pang negosyo na empanada. So yan dito, i-upload ko na naman po ulit doon sa mga willing gumawa ng ganito na pang extra ninyo, gusto niyo kumita pa kayo, gagawa kayo ng mga empanada. Ito po, share ko lang po sa inyo kung paano gumawa po ng empanada. At willing kayo sa mga ganitong gawain, isa sa description po, ilalagay ko yung ating recipe. Yan guys. So yung <clears throat> atin pong ano dyan, yung dough, nasa ano lang po yan guys, nasa 60 grams. 60 grams lang po yung ating dough na ginawa ko dyan. Mga maliliit lang po yan. Mini lang po yan siya. Ngayon kung gusto po ninyo yung medyo malaki, gawin nyo na po yan ng mga 100 grams yung dough. Tapos dagdagan nyo na lang po yung filling ninyo. Yung filling po na yan ay nasa 1 ano lang po yan, 1 teaspoon. Ayan po, mga 1.5 teaspoon. Yan, depende po sa inyo kung magkakasya sa dough ninyo. Yan guys. So kung mga 100 grams ang gagamitin yung dough, siguro gawin nyo siyang mga 2 spoon. 2 spoon po ang gagamitin ninyo. Guys, bago po yan ifo-fold, nakikita nyo naman dyan, pinahiran ko yan sa gilid ng tubig. Yung gilid ng dough, bago nyo po i-fold, pahiran nyo po siya ng tubig para sa dumikit. Ayan, ganyan po ang paggagawa ng design niyan. Panoorin nyo lang po yung ginagawa ni Chef dyan. Ayan po, pinafold ko lang po. Kung di kayo marunong ng ganito guys, meron naman po nabibili niya sa online na pang-design ng empanada. So sa akin, ayan po, ganyan po yan gumawa. So, di ba? Okay na okay na. Ngayon kung mga ganito, guys, bigyan ko kayo ng technique, ilagay ko na rin po sa description ninyo kung paano nyo po yan lulutuin para maging crispy.